Ito po kasi talaga ay healthy ice cream, walang ibang halong preservatives. Makukuha mo ang vitamin A, vitamin C, it's good also for the eyes, tsaka it's good for the heart.
Ang ordinaryong kamote, ginawang extraordinary dessert. Ice cream na may sustansyang hatid, naging posible dahil sa kakaibang twist. Presenting Moncada's Ice Creamote. Alamin natin ang kwento sa likod ng pinagmamalaking kamote ice cream ng Moncada sa lalawigan ng Tarlac.
Si Mayor Estelita Aquino ay mapagbisita sa mga bayan dito sa Moncada. Nakikita niya na ang mga kamote ay nasa gilid lang ng kalsada, nakabilad. Kaya sabi niya, paano matutulungan ng mga farmers na maibenta ng maayos itong mga kamote nila. Kaya gumawa siya ng, ng paraan para matulungan sila, paggawa siya ng mga delicacies na pwedeng gamitin ng kamote. Nag-start po ang Ice Creamote March twenty twenty. Pinag-aralan pong mabuti ng D O S T and D T I kasama ang L G U na tignan pa kung ano pang pwedeng gamitin sa kamote. So na ito na, nakapag-decide sila na itong Ice Creamote yung gawin.
At first, nung idea pa lang ito, talagang marami nang na-excite kasi um, hindi man namin alam kung paano siya gagawin. But with the help of the D O S T and the D T I, na isakatuparan yung pangarap ng Moncada na, na ma-establish nga yung kamote ice cream.
Iba't ibang variety ng kamote ang gamit sa paggawa ng ice creamote na locally sourced from the farmers of Moncada.
Um, so we have four varieties of kamote na ginagamit po sa production ng ating ice creamote. Number one, we have the Taiwan, um, we have Super Bureau, we have Ube, and we have the Kinerot.
Sa presyong twenty-five pesos hanggang one hundred fifty pesos, mabibili mo na ang ice creamote sa Moncada Pasalubong Center.
Marami po tayong flavor ng ice cream like ube, cheese, cookies and cream, buko pandan, chocolate, and plain.
Ito ang ating mga ingredients sa paggawa ng ice creamote.
Ang variety na gagamitin natin na kamote sa paggawa ng ice creamote ay Super Bureau. Pagkatapos natin ma-mix ang mixture natin, uh, ang next step ay ilalagay natin sa food processor. Ito na ang ating mixture. Pagkatapos, ang pangalawang step ng paggawa ng ice creamote, ang homogenization for about ten to twenty minutes. Ang pangatlong step sa paggawa ng ice creamote ay paglagay natin sa pasteurization ng ating mixture.
After ma-cool down ang ating mixture, uh, i-churn naman natin ang ating mixture sa ice cream machine. So after po natin ma-churn, pwede na po natin siyang i-pack.
Maglalagay naman po tayo ngayon dito sa cup natin ng three hundred fifty milliliters ng vanilla flavor.
Um, what makes ice creamote, Moncada Ice Creamote different from all the different ice creams na lokal dito sa Pilipinas is the texture. Kasi once, once you have the taste of ice creamote, ang una-unang mong mapapansin is hindi yung, hindi yung parang sumubo ka lang ng yelo or na may flavor, but you will feel na something's different, and it's because of the kamote.
Meron kasi kaming cart na pwedeng i-rent ninyo sa bir-, sa mga birthday party or sa mga event. Nagko-cost yun ng nine thousand. Pwedeng pakainin up to three hundred person.
Mga lokal na magsasaka dito sa Moncada, naniniwala naman ako na hindi kayo pinabayaan ni Mayor dahil isa kayo sa mga naging prioridad sa mga programa at uh, dyan nga nagbunga ang ating ice creamote. Kaya maraming maraming salamat po sa ating mga lokal na magsasaka dito sa Moncada dahil sila po ang, ang puso, ang kaluluwa, sa kanila po nagmumula lahat ng meron ang pinagmamalaki ng Moncada.
Sa lahat ng Tarlaqueño, maaari kayong bumisita sa bayan ng Moncada para matikman ang tamis ng kamote, ang ice creamote.